Ah, ah.
Basag.
Ay, pamigay naman sa inyo to eh. Kaya bahala na kayo dito.
Ayun, oh.
Ayun oh.
Ate.
Oh, wait lang.
Ay, ganda ng pagkano yan, oh.
Wala na, puno-puno agad ah. Dito lang sa isang area ah. Oh, mga idol oh.
Ay, may
Uy, ayos yan oh. Ayun, pilian mo.
tama, Lodi.
Ha? Ganda nito, bandihado. Parang may damage ata ah. Sabi ko na eh, may damage to eh. Aywa mama, sukran. <laughs> Aywa, okay. Ayun, Paris daw pala to oh. Yung binigay niya. Ayun. Okay ta? Wow, sana all. <laughs> Pa. Buo. <laughs> Tanggalin mo yung karton. Ay, okay na yan.
Hindi, ayun. Ano yan?
Okay, okay na. Pang, pang support.
Kahit plastic maganda. Tingnan mo naman.
Okay na. Ang <laughs> ganda ng plastic na to ah.
Ganda.
Oh. Ayos. Ng design, plastic. Hello po. Ang ganda na ito na ah. Ka? Ah, sa'yo to? Ito malalaki na to? Ay, sa'yo ba yan? Kaya ko, hindi mo kinuha eh. Ito si Ka-Angel oh. Ano balita, Lodi?
Okay, ah. <laughs> Oh.
Ano yan?
Ganda, oh. Kunin mo na.
Ito to.
Ayan, oh.
Ayun oh.
Pamimigay natin yan, no?
Yo!
Sayang yan.
Ayos oh.
Dali mo na yan.
Sana all.
Dali mo na.
Siyempre, ganda niya no.
Ito naman, iba naman yung lock. Ganyan naman, no?
Ha? Ah, hindi. Meron to sa ibabaw.
Pero wala siyang ano. Pero buo naman siya.
Oo nga no.
Oh, buo siya, oh. Yun, iba yung lock sir.
May basag. Ayun, may basag oh.
Hindi pwede, basag.
Oo, may basag. Sayang din to ah. Ayos ah. Oh. <laughs> Uh, ha?
Ito yung takip. Hindi ba?
Hindi yan. May basag. Yung isa lang. Ito dito. Baka meron tayong makuha dyan. Ayan oh, pinggan na malalaki. Pamimili natin yung mga kababayan po natin, aba. Yung mga walang diyo po, o di ba? Sayang. Pero nagpaparapol din po tayo sa ating ano ha, sa ating uh, YouTube. Oh. Kaya wag po kayo mawawala ng pag-asa. Tomato soap. Hindi po natin pwedeng itigil ang ating pagpaparapol ng mga gamit kasi merong iba na umaasa din sa sana magkaroon din sila yung mga nasa Pilipinas, di ba? Iba naman po yung mga nandito, iba naman din po yung uh, paparapol po natin. Para magkaroon yung mga nasa Pilipinas, magkaroon din po yung mga nandito. Ganun lang po. Ito, pipili lang talaga tayo dito, isa-isa lang. Ay si ate oh, talagang mabilisan ang dampot ni ate eh.
Ayun, sana, ang dami oh. <laughs> Ayun, sana, ang dami. Hindi pa tapon. Ano yan? Wow, grabe naman yan, Lodi. Wow, grabe naman yan. Kandaw. Mga pinggan. Ito mga paborito ko talaga ba? Mga pinggan na malalaki po ba? Uy, ayos to. Ang dami pala nito. Kahit wala siyang takip, kunin natin to. Gawa ng pamimigay rin naman natin to eh. Kaya bahala na kayo dito mga idol ha. Ito hindi pwede kasi may bukol sa gitna. Kaya swerte ang mabigyan dito ah. Ito mga platito oh. Kailangan natin ng mga platito kasi nauubos na po.
Ano ito, Lodi, oh?
Ha? Ito may mga bukol sa gitna kasi. Ano yan? Ayan, lagyan ng prutas. Eh, bandehado. Ayos yun ba idol? Tingnan mo natin, baka may butas. Okay, ayos. one hundred percent.
Ito, kung may takip ito, sayang.
Akin, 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 akin na.
May takip yan.
Wala, wala takip. Oo. Ayos yan ah. Ito, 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 ito. Lagayan ng bangus nyo. <laughs> Oh, baka mabasag. Bahala na kayo dito. Grabe, swerte. Ang dami oh. Ito, lagayan nyo ng ano, uh, puto. Kuha na ako nito. Bahala na kayo dyan. Ito. Ito, parang ano. Ano kayo maganda rito? Oh. Lagay ng mga puto-puto ba, di ba? Ayos na rin to. Oh. Dahan-dahan, Lodi, aba. Ano yan? Akin na. Basta buo siya ha. Basag pala to. Ito pa oh. Wow. Ah ah. Paghati-hatiin natin yung mapagbigyan nito. Mamaya pilian natin sa ano, sa tawag nito. Sa gilid. Uy. Pilian natin sa gilid to. Dami nito, lagay ng mga puto. <laughs> Puto lang ba talaga pwede ilagay dyan? <laughs> Ah, ito pa. Kailangan magandang balot nito pag nilagay nyo sa Black Box. May damage. Ito, to, to, to. Yeah. Dami oh. Doon pa oh. May damage din. Ito, to, to. May damage din. Ito, Lodi, ano to? Ah, mga takip lang. Mga may damage na din. Hindi kinuha na yung mga oh. Basta buo. Wala siyang, ay, ito, to, to, to. Lang.
Ito, ang dami oh.
Okay.
Oh.
May side mirror pa sa sakyan.
Ha?
Side mirror, ang dami oh.
Yan, dyan natin lagay ito. Ayan. Ano yan?
Side mirror, ang dami oh.
Mababaw. Mababaw. Opya. Buo pa oh.
Ano, Lodi?
Ano yan?
Wala ba to? Nandun ito, dalawa.
Ano? Bandihado? Okay, lagay mo. Sama mo yan. Sama mo. Uy, ang cute! <laughs> Ah? Ang cute! Tagayan ng lambanog. Tatlo. <laughs> Lambanog pa talaga. Lambanog, Impilites. <laughs> Oh. Ah. Ay, mga gandang platito ba? Uy, ayos ah.
Dalawa, dami Tomas.
Ay, sama natin. Maganda yo. Bahala na kayo kung ano ilagay nyo dyan.
Wala sila mamili.
Ah. Ah. Hanap pa tayo. Doon tayo, doon tayo. Tara. May damage man. Hello po. Dami pa lang ano ah. Side mirror ng motor oh. Dami.
Lodi?
Lodi, side mirror ng motor.
Kuya, maganda pa?
Buo pa oh.
Yun nga eh.
Oh. Ha? Oh. Kukuha nga ako nito. Ayos to sa motor to eh.
Ayan oh, oh, ilaw pa mga ano, side mirror.
Motor ko pa ganun. Ayos to oh. Mahal sa atin to eh. Kuha ako nito. Kaso walang pares to. Walang partner oh. Walang partner tong malaki oh. Ano, wala na Lodi? Wala na, wala na. Hanap tayong iba. Tara. Ay, ito Lodi, oh, platito. Ayun oh, ayun sa may pamon. Ayun oh. Usog, usog. Ayun oh, nakatakip.
Oo nga, ayun.
Ayun oh.
Ito sampu to ah.
<laughs> Ha?
Sampu.
Alin? Hindi, iba to.
Mga, mga chay, pansaa.
Oh.
Ayan mo.
Ayun oh. <laughs>
Oh.
Oh, may mga hawakan yan, oh.
Oo nga no.
Wala mo na yan.
Okay na. Pang ano nila. Ba't nilagay ito dito? Ay mga basag man to. May mga tao talaga na naglalagay ng ano dyan eh. Hindi naman kahit hindi. Ah, tara, itabi natin to pala.
Ha?
Itabi ko. Ito.
Hanapin mo na ito, tabi.
Oo, tatabi ko muna to mga idol. Gawa na ang kukuha tayo ng ibang lagayan. Ayan o. Puno agad yung isa eh. Ganun lang dito. Ah, mamaya ayusin natin to mamaya. Pipilian natin yan ng ano. Kaya, yan. Dyan muna yan. Wala naman pong kukuha dyan eh.
Oh.
Talaga naman.
Oo. Oo. Ay, may tama.
Uy, ayos yan. Oh. Ayun, pilian mo.
May tama, Lodi.
Ha? Ganda nito, bandihado. Parang may damage ata ah. Sabi ko na eh, may damage to eh. Okay na to, dalaw.
Dinala, no?
Ay, mayroon din oh. Isa lang yun ang pakinabangan natin ah. Excuse me ma. Ito oh. Oh. Tapos samahan natin ng mga platito. Mabilis lang kasi maubos yung platito natin eh. Ah.
Lodi, may panay pa, may tama.
Pero din, ah, may mga tama din. Yan, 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 yung brown na yan. Lodi. Yan, yung dalawa na yan. Aywa, mama, sukran. <laughs> Aywa, okay. Ayun, pares daw pala to. Oh. Binigay niya. Ayun. Okay ta? Wow, sana all. <laughs> Sana all talaga. Ang galing ni mama dun, binigyan tayo ah. Ito oh. Ano ba to? Pang, ito pa. Buo. <laughs> Hanap lang talaga tayo dito ng ano. Ito may, oh, hindi, okay to pala. Ah. Ito pa. Pilian na lang natin ulit mamaya ito. Baka may magkaroon siya ng mga basag ba. Grabe oh. Ay, mga mangkok-mangkok oh. Kukunin natin to oh. Oh. Ay, plastic pala yun. Yeah. Baka mabasag. Huwag naman sana. Ito may crack eh oh. Ay, ito. Oh, iba-iba kulay. Hmm. Ay, lata.
Ganun lang. Yeah.
Ay, Kia pala.
Ha? Ayaw mo? Thank you. Yun oh. Ay, hindi magkaano yung takip. Oh, hindi to. Oh, iba itong takip nito. Pero ayos na rin to kahit walang takip. Yan, thank you. Ayun, doon tayo, doon tayo, doon tayo. Tara, let's go. Ate, excuse, excuse. Yep, ilapit natin.
Lodi, oh, Lodi.
Ganda oh. Ay, natanggal yung ano.
Lodi.
Natanggal yung lagayan.
Ano pa, nakakarton pa.
Saan? Wow! Oh, ito, ito, ito. Ah, ah. Tanggalin mo yung karton. Ay, okay na yan.
Hindi, ayaw. Ano yan?
Okay, okay na.
Mababasag.
Pang, pang support.
Kahit plastic, maganda. Tignan mo naman.
Okay na. <laughs> Ganda na plastic na to ah.
Ganda.
Oh. Ayos. Ng design, plastic.
Yan.
Yan.
Oo, ba't ganyan, no?
Ayun, yun, yun, yun. Yung dalawa na yan.
Ito ah, ito ah.
Ito.
Amoy. Hindi ko mabuhat.
Ah, basag. Ayan oh, basag oh.
Hindi ko mabuhat.
Ah.
Hindi ko mabuhat.
Kusa na lang yung pinag... Ay, ah! Ay!
Sabi ko sa'yo, sabi ko sa'yo, hindi ko mabuhat.
Grabe naman yun. Ang bigat naman. Ayun oh, buong. Naka-plastic pa. Grabe no. Ah, ah.
Basag.
Ay, pamigay naman sa inyo to eh. Kaya bahala na kayo dito.
Ayun, oh.
Ayun oh.
Lote.
Oh, wait lang.
Ay, ganda ng pagkano yan, oh.
Wala na, puno-puno agad ah. Dito lang sa isang area ah. Oh, mga idol oh. Oh, to thermos. Ito, ang thermos na to mga idol, hindi na pala kailangan ng rubber. Ayan, ganito oh. Ganito na talaga siya sadya. Kasi bumili si boss ng thermos galing sa IKEA. Nung nilagyan ko siya ng initubig, bagong-bago, hinanapan ko siya ng rubber. Wala palang rubber. Sadyang ganito pala talaga. Ito, dalawa. Kunin natin. Tig-isa kayo kung sino mabagyan dito. Di ba? Sadyang ganyan lang pala talaga yan. Huwag na kayo maghanap ng rubber. Hindi talaga nilalagyan pala ng rubber yan. Kala ko rin dati.
Lote. Ay, ano ba?
Woo!
Ano ba?
Ah, ah! Ah, grabe! Init!
Ito pa yung isa na, no? Lote. Ito pa yung isa na, no?
Ayun, kay pare sa kanina.
Paras kanina.
Hmm.
Follow, like, and share lang po mga idol. Follow, like, and share lang po. Pa-share lang po sa ating video ha. Ang sa ganun po ay sipagan tayo, sipagin tayo pag namigay ng mga gamit. Grabe, napakadami oh. At ako'y magpapahinga muna. Ah. Ah. Ah? Grabe talaga naman. Wow. Puno agad ah. Isang ano pa lang. Isang area. Ah.
Ulit.
Oo, ayan oh. Meron pa. Ayan oh. Buo. Tatabi muna natin. Ito plastic, wag yan. Ito, to, to. Mm. Ito, to. Ang ganda din oh. Ay, may ano sa ilalim. Basag oh. Oh, ayan oh. Ay, hindi. Parang ayos ah. Mm. Lagyan ng prutas. Kunin natin yan. Ito pa oh. <laughs> Ay, ganda. Dalawa. Lodi.
Ay, oh, ay, oh.
Ate, ano pwede ilagay dito?
Ah, kahit ano.
Prutas kasi no?
Prutas, salad,
Salad? Pwede salad dito? Bakit? Bakit ganan?
or mga candy.
<laughs> Ay, hindi pwede. Ay, sige, sige. Lagay natin yan dyan. Ah, ito plastic. Ito yung takip. Oh, sabi ko na ito yung takip eh.
Lode, pwede pa ba to? Lode. Oh, bakit ito?
Oh.
Pwede ba to?
Kukunin ko to, hindi ako nakakabili ng ganito sa amin. Diyan ka lang muna. Ayan.
May takip.
May takip din.
Oo.
Plastic din, pero kaya
Gusto mo ito yung takip? Oo. <laughs> Kasya din.
pwede rin, ah. Oh.
Pero maganda yun. Yan talaga.
Ha?
Yan talaga yung takip.
Pero ito yung takip ata niya eh. Oh. Ito pa, ito pa, ito pa. Iris. Buhos natin yan dyan. Mamaya ayusin natin yun, oh. Ito pa. Ah.
Okay.
Kunin natin yung malalaki. Yan ang gusto nyo eh. Kaya dali mo rito yan. Oh, sayang yan. At panlagay natin sa ano. Pamigay naman, pamigay rin naman natin yan eh. Kaya wala na masyadong ano. Pili-pili ngayon. Basta wag lang yung ano, wag lang yung mga basag. Ha? Grabe naman yan. Ah, ah. <laughs> Eh, mga ganito lang. Lagay ng mga prito. Ganda rin, oh. Oh, di ba? Sana yan? Ito natin. Ah. Okay na.
Grabe.
Puno yung isang ano, isang spot lang.
Tulong tayo sa ano.
Grabe, dito lang sa isang area eh. Talaga naman po. Biglang iniwan na yung paninda nila.
Ah. Biglang iniwan yung paninda nila. Ano pa, karton. Ah, ngayon ayusin natin to. Yap, ay, huwag maputol. Ang bigat. Ah. Ayusin natin to sa gilid mga idol. Kasi hindi maganda pagkalagay. Hindi maganda pagkalagay. Ya. Ah. Bigat. Yap. Yap.